Talaga gumagaya.
O, ikaw na sumabi sa kanya. Oh, pagsabihan mo.
Oh. Yung gumagamit ng fake account ni Kapitan, tigilan mo na, dahil makakasuhan ka.
<laughs>
Sige, N B I ito. Madali ka matrace.
Ayan, parang awa mo na.
Parang awa mo na, tigilan mo na si Kapitan.
Eh, di
Gumagamit ka ng fake account, maling-mali.
po, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa ngalan po ninyo abang lingkod, unang-una po, ang ating papuri at pasasalamat sa ating Poong Maykapal dahil isang panibagong umaga at linggo, linggo ng pagtulong sa ating mga kababayan. At mamaya may, may mga darating pong alauna, kung iba-iba natin ng oras, ang ating paglilingkod ay tuloy-tuloy. Mahirap man, pero kailangan dahil ito ay ating ipinangako na pagtulong sa ating mga kababayan. Sa maliit na pamamaraan tayo makapaglingkod at makatulong po sa kanila. Ayan. Kaya sabi, ngayon ka lang nag nagpakita.
Ayan po, isang magandang araw po sa lahat po ng mga nakasubaybay po sa aming programang Munting Hiling.
Ha?
Ngayon po ay araw po ng linggo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at sa lahat po na mga nagsusubaybay, yan, binabati ko po kayo magandang araw po sa inyo lahat.
Ayan. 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 Kaya gusto ko lang po ipaalala sa inyong lahat na lahat po ng pumupunta dito, kailangan po kami nagagawan sana may kasagutan sa inyong kahilingan. Kapag hindi po namin kayo sinagot, huwag po kayong paparito dahil malamang po sa hindi, hindi kayo kabilang doon sa aming pagka, pagkakaloban ng munting tulong na magmumula sa inyong abang lingkod sa ngalan ng programang Munting Hiling. At ang tanging pakiusap po naman sa inyo, yung fake account, ayan, parang awa mo na, marami ka na napiperwisyo. Ayan, yung fake account, binago mo na naman, Panty Cap Edward na naman ang inilagay mo, kaya lang yung background ay pareho, kaya marami kang nabibiktima, parang awa mo na, tumigil ka na. Ako na may nakikiusap sa'yo, kung ikaw ay tao at may damdamin, tigilan mo na yan. Ano bang napapala mo? Gusto mo akong siraan? Gusto mo dito ng tao? Hindi ko alam kung ano man ang layunin mo. Pero ang pinakamahalaga, tigilan mo na yan, parang awa mo na. Fake account, ang ginamit niya na naman pangalan, Panty Cap Edward. Yan, ang background po kasi ay pareho. Fake account po yan, at ang followers po niya ay nasa four thousand lamang. At yung atin naman ay di hamak na mas malaki. Pero ang ating layunin, hindi palakihan kundi ang pagtulong sa ating mga kababayan. Kaya nanay, sana panonoodin ninyo yung mga vlog na pinapakita ko, di ba? Yung pagtulong na yung ating mga hugot na nilalagay doon, tingnan ninyo. Yun ay makabuluhan, di ba? Dahil ako naman, nakikita nyo natin, ang pera o anumang bagay na aking binibigay o ginagawa, yun ay sarili kong pera. Wala pong nag-i-sponsor sa atin. Kaya akala nila may nag-i-sponsor sa atin. Ayaw po natin manghingi. Dahil baka sabihin tayo kumita pa. Pero kung may mga gusto magbigay, tatanggapin namin. Kaya lang problema, walang nagbibigay. <laughs> Yun ang, yun ang problema doon. Pero gano'n po ang pinasasalamatan natin ng ating mga customer na tumatangkilik sa ating tindahan sa Edward Auto Supply. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa pamahalaang barangay ng Muzon, sa pangunguna ni Kap Bugloy Cruz, maraming salamat sa iyo pare. At ganoon din sa pamahalaang barangay ng Dolores kay Kap uh, Paklid, kay Inyo Paklid. Ayan, salamat sa iyo sa pangunguna ng mahal na kapitan at ni Perry Francisco. At ganoon din sa barangay San Juan sa pangunguna ng ating mahal na kapitan, Kap Russell Valera. Peace tayo, pero sa politika, balik tayo. <laughs>
Malapit na.
Yun, wala.
Ah.
Yak lang. Salamat po sa inyo. Ayan, dahil sa inyo. At sa lahat po, maraming maraming salamat sa inyong tulong. Taga saan ka nanay? Pangalan niya?
Mary Jane.
Ha?
Mary Jane.
Mary Jane.
San Juan.
Ah, Mary Jane, taga San Juan. Ang ganda natin yun yan. <laughs>
Hindi, Mary Jane.
Yung nanay.
R C po.
R C. Cola.
<laughs>
Ah, cola naman ang kapili niya. <laughs>
Wala.
Ikaw nanay. Susan Enriquez.
Randa.
Ah, akala. Wala naman pangalan ko. Ikaw nanay.
Magdala tayo ng mga customer.
Ana Rason po.
Ha?
Bayani.
Ana Rason po.
Ana Rason? Ba?
Rason.
Ha?
Rason po.
Rason. Ba, parang si Daniel Razon yung sa dating Dana.
Aha.
Ano mo yung kamag-anak mo?
Hindi ko pa alam.
<laughs> Hindi ko naman kabaya.
Andres Geli.
Andres Geli, taga Aurora.
Geli. Oh, yan.
Ayan, Aurora. Pangulo mo yun ah.
Po ako.
Pero tayo naman ay walang pinipiling lugar. Taga saan ka man o sino ka man. Si Kabayan pumunta sa bodega. Si Kabayan naman, nag-message daw siya. Sa fake account naman.
Sa fake account naman, kaya fake account pala
<laughs>
Buti na po ako, hindi ako naano sa fake
yun.
Ah,
<laughs> Thank you, kabayan.
account.
Thank you.
ah, talagang yan. Di ba?
Ginagaya, marami talaga gumagaya.
O, ikaw na sumabi sa kanya. Oh, pagsabihan mo.
Ah. Yung gumagamit ng fake na account ni Kapitan, tigilan mo na, dahil makakasuhan ka.
<laughs>
Sige, N B I ito. Madali ka matrace.
Ayan, parang awa mo na.
Parang awa mo na, tigilan mo na si Kapitan.
Eh, di yun.
Gumagamit ka ng fake account, maling-mali.
At saka nalilito, nalilito ang bayan.
Marami, marami ng ano, marami ng nahuhuling ganyan. Huwag na, huwag mo na hintayin mahuli ka pa.
Ayan, tsaka,
Madali ka ma-report.
Ako lang.
hindi kasi ikaw na, nakakaawa kasi yung mga humihiling, doon sila nag-message, papakita sa akin, sabi, wala naman ako sagot.
Hindi, may gumagamit talaga.
Kaya hindi ka bayan. Ang daming message, ang daming tawag, ayaw naman siya sagutin.
So, <laughs>
<laughs> Kasi nga, fake, hindi kayang humarap.
fake, uh, hindi kaya.
Diba? Kaya, dalawang account natin, Cap Edward Pante, nakalam, nakalagay doon, Edward Pante lang.
Uh, uh,
Edward Pante lang, walang cap. Yung isa, Munting Hiling by Cap Edward sa Facebook, at sa ating YouTube, Munting Hiling by Cap Edward. Okay?
Kami nakasabay ko sa ikot ng
Kasubaybayan nyo lagi yan. Ang atin ay pagtulong.
hmm.
Halimbawa, huwag naman sana mangyari. Sumakit ang tiyan mo, wala kang pambiling gamot. Anytime, hindi mo na kailangan mag-message. Kung pambili lang ng gamot, andito ako para tumulong.
Di ba? Kaysa panoorin yung mga kalokohan, wala naman kayong na, napapala. Doon, isa-isa inyo, may mga hugot akong sinasabi ron. Aanin mo naman ang yaman kung wala ka namang halaga sa bayan.
Hmm.
Di ba? Na mga aral ng Panginoon na dapat nating matutunan. Kasi tayo, na ako man ay mahirap din naman, mula noon hanggang ngayon. Kung ano man ang aking biyaya, ibinabalik natin sa tao sa pamamagitan ng pagtulong, pasasalamat sa Poong Maykapal. Dahil hindi naman natin madadala ang lahat ng bagay na mayroon tayo pag tayo mamatay. Nakita mo lang kanina, may nasa lubong akong patay. O mayaman siguro yun, ang daming sumamang sasakyan. O di ba may madadala ba siya?
Wala.
Mayroon. May pantalon yun, sigurado walang brief yun.
Naiwan pa rin po yun.
Ha? Pero may medyas yun, wala naman sapatos.
Minsan sinasama ko sapatos eh.
O sigurado, naka-Amerikana yun, biyak ang likod.
Minsan sinasama sapatos.
O, o di ba? Eh, kaso nga, eh, wala naman.
Sapa, sapatos ko sinasama niya.
O, wala rin naman silbi eh.
Ano ang buhay?
Bakit na niya ate?
Ikaw na mat...
Panoorin niyo po, palaganap sa kapitbahay ninyo, manood sila.
Hmm.
Mayroon tayo ditong flyers na, ayan o. Pag uwi nyo, saan kami nanggaling bigas nyo? Ayan. Pag ano kamo kayo dyan, at may matutunan sila, mga salita ng Diyos, pagtulong, at kababaang loob. Yan naman ang mahalaga, di ba ate? Sadya mo, bigas. Si nanay, bigas. Ba't may tricycle kayo? Kanino tricycle yun?
Kasama ko sila.
Bigas Bigas sa
Kasama ko rin po.
Ha?
tulong no.
Sa kasamahan ko ng tricycle.
Ah, kasama niyo tricycle. Nag-arkila pa kayo tricycle? Ha?
Nakisakay lang po.
Ang yaman nyo, ah. <laughs>
Wala akong pera eh.
Nakita kailan nun.
Nakikisakay lang.
Lagi siya kasi. Akin na bigas. <laughs> Kaya, bibigyan natin sila ng bigas. Ayan. Nanay, mamayang alaw na, maraming pupunta dito. Ayan. Nanay, ha? Ilan ba nanay ang asawa mo? Ay, ang anak mo?
Lima.
Lima ang asawa mo?
Ay, anak.
Ang anak, nanay, ang anak mo?
Malaki rin.
Ang asawa mo? Lima.
Anak ko.
Ayun.
Ang anak mo? Isa.
Lima po.
Ah, lima. Ano ba talaga totoo, nanay?
Asawa ko po isa.
Ha?
Hingi din po ako ng ano, ng gamot.
Ano ba natin? Ah, may, ba, ano ba sakit mo ate?
Meron po ako sa puso.
Sa puso? Kumuha na lang, palitan nyo na lang po ng puso ng saging yan. Ah, nagbubu mo namumulaklak pa. Ha? Sigurado.
Salamat po.
Ha?
Maraming salamat, Kapitan.
Ah, salamat din. Anak, tawagin mo nga yung may tricycle. At bigyan na rin natin ng bigas yun.
Uh,
Ha? Anak, tawagin mo yung may tricycle.
oh, teacher mo na.
Tatawag po.
Ah, uh, na.
Teacher, teacher.
Ayan, nanay. Oh. Ah, meron ka na pala.
Meron sa
Ha? Nanay, halika dito. Ako ba binoto mo?
Natural.
Oh, talo ako eh.
Talo nga eh.
<laughs> Wala akong boto doon. Ang boto ko doon, iisa lang eh. Kapit-bahay ko pa.
Halika rito, kabayan, mabigyan ka na rin ng bigas. Ikaw pala yung sinakyan nila ng libre. Pumunta ka rito, ha?
Libre po.
Libre. Halika, bibigyan ito ng bigas. Baka hindi mo kailangan.
Kailangan.
Kailangan po.
Ah, kailangan mo? <laughs>
Lahat ng tao, kailangan po.
Ayan. Ayan, dito ka na na. Dito ka dito na na.
Dito yan. Meron pala, kasali pala ako.
Kaya, oh, siyempre, lahat ng nakikita na.
Oo. Oh, may puso.
Mayroon pa ba doon? Wala na?
Yung asawa ko po, hindi naka, hindi naka-open yung ano ko.
Ay, hindi. Bagay, ano naman, isa lang din naman kayo, di ba?
Ah, sige po.
Isa lang din naman kayo. Si nanay. Si nanay, kompleto na. Sa lahat ng mga humingi, huwag na kayong pumunta, marami pa. <laughs> Hindi, alaw na, may darating dito ng alaw na. At eh, pinag-iwa-hiwalay natin yung oras. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Pinag-isipin nyo, sa konting halaga. Talagang mahirap ang buhay dito. Pero hindi naman ako papayag. Wala man lang kayong pambiling ulam pag uwi, kahit sardinas. So, dito na lang.
Oo.
Ay, ito na. Ako pa, ako pa, ano?
Ananay. Hindi. Ananay, sa'yo na yan. Hindi, sa kanya na lang.
Po.
Ay, ito, totoo na ito na. Siyempre, nanay kita.
Salamat.
Ay, pambili mo natin ng gamot. Dagdagan natin na.
Salamat.
Baka pambili ka na. May senior ang senior kasi wala na talaga.
Yo. Ay, ganun po pala.
Oo, ganun talaga.
Limandaan yan.
Oo.
Sige, yan.
Discount
O, kaya,
Maraming salamat.
yun, boss.
Salamat po.
pambili ng ano mo. Ayan, dagdagan natin. Ano daw?
Nay, kasi po
Maraming salamat, kabayan.
Ah.
senior kayo, may discount po yun, boss. Di ba?
Nanay.
Po.
O, parang ayaw na na.
eighty lang, boss, kasi.
Nay, ilan bang lalaking nagmahal sa'yo?
Salamat. Salamat.
Sa nunal pa lang eh. <laughs> Kinikilig. <laughs> Ano kaya?
Sige po.
Paano masasabi niyo, Nay?
Salamat po.
Maraming salamat.
Pasalamat tayo sa Poong Maykapal.
Salamat po sa tulong at sa
Boss, maraming salamat
Di ba?
pambiling gamot.
po.
Kasi ito'y kaloob lang sa atin ng Panginoon.
Biyaya pinagkaloob niyo.
Isipin nyo, may bigas na, may pera pa. Kagabi, ang ulam ko, tuyo lang.
Hmm.
Oh, totoo lang, ang ulam ko kagabi.
Oh.
Ha? Tuyo. Bumili ako doon. Parang sampung piso, tatlong piraso. Ulam ko kagabi yan. Diyan yan ako kayabang. Tuyo lang.
Ako yun.
<laughs> Diba? Alam mo, masarap mamuhay sa normal na buhay kaysa ikay magpanggap na mayroon, pero hirap ka naman sa buhay. Diba? Ay, sa kaibigan, yan sinasabi ko, iboboto ba ako?
Eh.
Congressman ang tatakbuhan ko. <laughs>
Ayos. Ayos, Congressman. Boss.
Yan.
Maganda.
Muli pa. O, sana sasabihin natin, salamat sa Munting Hiling.
Salamat. Salamat po.
Salamat.
Alright, sabay-sabay. Salamat sa Munting Hiling.
Salamat sa munting
Salamat sa munting hiling.
At salamat sa Poong May Kapal.
At salamat sa buong may kapal.
Ayan. Diyos, Diyos lang tayo umasa lagi at huwag tayong makakalimot sa Kanya.
Amen and amen.
Sa lahat ng oras, ginhawa man at higit sa lahat ay bigatin. Okay na, Nay? Salamat,
Salamat
Amen.
Nanay.
po.
O, ingat kayo. Kabayan, ha? Huwag ka na sa pigakal ba?
Kabayan,
God bless po.
Walang iyakap pigakal. Pusang ina mo.
makikita rin natin yan.
<laughs> Marami kang pinahirap.